Higit isang siglo na nakalilipas nang itatag ang Hukbong Katihan ng Pilipinas o ang Philippine Army. Taong 1897 nang ito ay itinatag at una nang tinawag na Philippine Revolutionary Army sa panahon kung saan nakikipaglaban ang bansa para sa kalayaan nito mula higit 300 taong pananakop ng mga Espanyol. Nasubukan ang katatagan ng Hukbong Katihan sa kamay ng mga Amerikano hanggang sa kalaunan ay nakamit ng mga Pilipino ang kalayaan mula sa mga dayuhan. Ngayong taong 2024, ang kanilang ika-127 anibersaryo, patuloy na ginagampanan ang kanilang mandato na protektahan at ipaglaban ang Pilipinas. Sa panayam kay Lieutenant General Roy Galido, ang Commanding General ng Philippine Army, anya bagamat abala sila sa pakikipagbakbakan upang matapos ang internal threats o panloob na banta sa seguridad ng bansa, tututukan pa rin nila ngayong taon ang pagsasagawa ng mga pagsasanay sa pagharap sa external threat o panlabas na banta sa kapayapaan ng Pilipinas.
Indeed, the Army has been so busy with the internal threats, and more of our capabilities was focused on defeating internal threats. And preparation for an external threat is something. Thus, we are investing heavily in training. Training for the scenario of an external threat.
Sa selebrasyong ito, inalala ni Lieutenant General Galido na kung mayroon man silang nakamit na tagumpay sa loob ng mahigit 100 taon, ito ay makakuha ng mataas na trust rating mula sa mga Pilipino. Ayon sa opisyal, noong taong 2022, natanggap ng Philippine Army ang 84% na trust rating habang tumaas naman ito ng 91% na trust rating noong 2023.
Well, the most significant really is the trust rating we have right now. We are the second well-trusted agency of the government by the Filipino people.
Maituturing tagumpay naman ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang pagkaka-neutralize ng nasa halos 200 miyembro ng komunistang teroristang grupo. Sa isang pulong balitaan, sinabi ni Colonel Francel Margareth Padilla, ang tagapagsalita ng AFP, na sa nasabing bilang mahigit 100 ang sumuko, 13 ang nahuli habang 13 naman ang napatay.
Sa pangkalahatan po, ang total po natin from our operations, no, meron tayong 198 na communist terrorist group members na na-neutralize, no? So this includes na po yung regular members and supporters po ng ating ano, mula po to, sir, no, nung start ng year until February 8. So yan po yung numbers.
Sa nasabing bilang, umabot sa halos 80 na high at low-powered firearms ang narecover ng mga sundalo. 18 improvised explosive device naman o IED ang nakuha, habang abot sa 14 na kampo ng CTG ang nakubkob ng pamahalaan. Habang sa local terrorist group naman, umabot sa halos 20 ang na-neutralize ng AFP. Sa nasabing bilang, siyam ang sumuko at siyam naman ang nasawi. Aabot naman sa 22 low at high-powered firearms ang narecover ng pamahalaan at apat na kampo ng local terrorist group ang natunto ng militar. Paalala naman ni Lieutenant General Galido na kahit anumang pagsubok ang kinakaharap ng mga kasundaluhan, nananatili pa rin ang alab ng pusong Pilipino na handang mag-alay ng buhay para sa bansa.
The Army soldier is ready to protect our citizens and serve as partners in nation building.